Balikan lang po natin yung pahayag ni Congressman Sandro Marcos. Ang sabi niya, hindi daw ito asal ng isang tunay na kapatid. So ang haka-haka ngayon ng mga kababayan natin, sino ba talaga ang totoong magulang, ama na itong si Imee Marcos? Yan po ngayon ang pinag-uusapan sa social media. Abay lumabas <laughs> ang mga pangalang, oh ito, I look back into the Imelda Romualdez Arsenio Lacson scandal. <laughs> Yun lang. In reference to the speech given by his aunt, Senator Imee Marcos at last night's INC rally. Yan po ang sinabi ni Sandro Marcos. Hindi gawain ng isang tunay na kapatid yung ganyang klaseng paninira. Hindi lang simpleng paninira to ah. Ginawa niyong demonyo, ginawang demonyo na itong si Imee Marcos ang nasa Malacanang. Mantakin mong sabihin niya na sa umaga marijuana ang katabi habang nag-aagahan. Sa tanghali, cocaine, at sa hapunan, cocaine din ang nasa lapag, ang nasa hapagkainan kasama ng kanilang breakfast, dinner, or lunch at dinner. Ang saklap, no? Akala siguro ni Manang Imee, lalo siyang pupurihin ng mga DDS. Totoo yun, pinuri ka. Pero yung pumuri na yun sa'yo, yun na rin yung mga dating nauto mo. So nadagdagan ba yon? Hindi. Ang totoo niyan, meron pa sanang mangilan-ngilan na loyalista na naniniwala sa'yo. Ay baka ngayon totally zero na talaga. Oh, at ang totoo niyan, lahat ng sinasabi na itong si Imee Marcos ay sigurado daw na magba-backfire. Magba-backfire sa kanya. The figure of speech used is intriguing. Of course, this can just be purely rhetoric. Probably just another irony, but maybe it means something else. Yun nga, ang sinabi ni Marcos, ni Sandro Marcos na mukhang or hindi tunay, ay hindi gawain, hindi ugali ng isang tunay na kapatid ang ginawa netong si Imee Marcos. Pinalakpakan siya, totoo. Kinamayan siya ng mga naandyan sa rally. Pero sa tingin mo lahat ay natuwa na naandyan sa rally? Baka nga nabawasan pa yung mga DDS na humahanga sa'yo. Dahil kahit papano, innate sa tao na pag pamilya na ang siniraan mo, pamilya na ang inatake mo, ibang usapan na yan. Pinopromote ng INC yung family values. Pero ganito ang ginawa ni Imee Marcos sa harap ng libo-libong INC members. Nako, ulitin ko lang, nagsisimula na na mag-backfire yung lahat ng sinabi na itong si Imee Marcos. Good luck.